Eto mga tropa, naputol yung kanyang drain plug. Yung dulo lang ang naputol ah. So eto, technique to para kung paano natin gawin. Kasi wala tayong mabilhan dito ng drain plug ng Mio. So eto, pinaghantap ko siya ng 12 mm. Yan, tatanggalin ko muna yung hand tap. Di ko na pinakita mga tropa yung pag hand tap ko niyan mga tropa. So ayan, ito yung naputol dyan banda mga tropa. So butas na siya. Kaya hinantap natin para malagyan siya ng thread ng 12 mm. Tapos lalagyan natin siya mga tropa ng drain plug ng pang XRM. So ayan mga tropa. Lagay muna natin yung kanyang drain plug. 12, mga tropa, yung ginamit ko nga palang hand tap dyan, 12 mm. Tapos itong ilalagay natin drain plug ng XRM kasi 12 mm din yan. So saktong-sakto yan mga tropa. Eto mga tropa, mas matibay ito kumpara mo dun sa dati kasi malambot lang yung ano nun, yung dulo. So eto mas maganda, mas matibay ito mga tropa. So pa-follow na lang mga tropa.